Good day, mga Chang! Another day, another vlog! At dito nga po, mga Chang, ay ako'y naglalakad at ako po ay naghahanap ng aming mauulam ngayong hapunan. Dahil po kanina ay kami may tira pang ulam, yun na lang po muna ang aming inulam. At diyan nga po ako bumili ng isda, oho. Ako po'y bumili lang ng ganang 100 piso. At bayan nga po pala ako'y bumili ng turon. Ang turon nga po pala ay 10 piso ang isa. Bayan nga po at ako po'y nagbibidyo-video dito sa highway. Habang naglalakad ako po'y didiretso ng Savemore para po ako'y makabili din ng pangulam bukas. Bibili po ako ng manok at saka ako po'y bibili na rin ng asukal, ng kape, ng ibang kailangan pa po sa bahay. At bayan nga po, oho, bayan nga po yung Shell at buhon po yung Uncle John's. At bayan nga po, di ba po, ang ganda po. O, ayan yung Petron. Tapos meron po dyan yung La Vista. Dyan po nakatira si Ate Vice. Ganda. O, di ba po? At dito nga po ay babaybayin na natin ang ating daanan papunta ng Savemore. Bayan nga po pala yung Shoppers. Ay pag tinatanong nga po ni Kurt, yung Shoppers na ayan, ay sabi ko eh matagal nang nasunog. At bayan nga po ho, iya, init. Mainit, bagong-bagong luto ho yung ating turon na binili. Bayan nga po ho. At ako'y nandito na sa Berkeley Residences. Bayan nga po, oh. At tayo po ay pupuntang Savemore para po tayo ay magbili na or bumili ng kaunting grocery. Ay bayan nga po ako'y nakapasok na ah. Iya po, oho. Talaga pong ano, ako pa bumili ng gatas ni Kurt at si Kurt po hanggang ngayon ay nagagatas pa rin at hindi po pwede siyang walang gatas at talaga pong hinahanap niya. At talaga pong ano mahilig, minsan nga po nagkakape na laang ay. Ganito nga po pala ang mga itsura ng mga paninda dito sa Savemore. Medyo may kamahalan lang din po. Pero mas okay-okay na ho kaysa sa talipapa at mas minsan po ay mas mura pa dito sa Savemore kaysa sa talipapa. Bayan nga po at ako'y bumili ng bonus na asukal. Wash po yung binili ko, 87 per kilo. Tapos ay yung Nescafe. Ay, yan po ang ating pinagbibili. Tapos ay ako din po ay bumili ng shampoo at saka ng ano ng sabon pangpaligo. At pati po Dragon Seed at yan po yung paborito ko, libangan. At bayan nga po yung manok, 158 po ang kilo. Ang adobo, ano, yung adobo cut.
Bayan nga po, oho. Ganyan po ang itsura ng Savemore dito sa Berkeley, Katipunan. Hindi po siya kalakihan. Sakto lang din ho. Medyo maliit-liit din po. At bayan nga po, tayo'y pipila na. At tayo po ay magbabayad. Bayan nga po at sobrang kahaba ng pila. Uy! At may nakita nga po pala ako, oho. Bagong Nestle cream. Oho. Bagong packaging ho ay nasa 70 plus ho ata, 73 yata. Ay, 71 po pala. Bayan po, oho. Ay, medyo may kamahalan. Bayan nga po at oho ang mga lettuce. Iya, talaga pong ano ba po yan? Medyo mahal. Pero pag sa palengke po at tag lettuce ay di 100 lang po ang kilo. Daming-dami na hong nabibili. Ang dami na ho nung ano, isang kilo na lettuce. Bayan nga ho pala ang ating mga prutas dito ah. Mga apple, iba't ibang klase ng apple. Tapos ho'y merong ganito ah, yung ubas na sikat sa Japanese ah. Tapos ay yung kiwi, ay mahal din po yung mga ganito. Pag ikaw po'y bibili ay ipapakilo mo pa po. Pero yung iba po ay may presyo na. Pero madalas po ay iyo pa pong ipapatimbang kahit po nakaripak na siya. Bawa, naka-buy 3 yung kiwi. Yan po inyo pang ipapakilo bago mo malaman kung magkano ang presyo. At dito nga po ay mga chang at ako'y nagbabayad na ho ang inyong chang. Bayan nga po yung kalamansi ah. Medyo ano po ang kilo niya, mas mura-mura po. Ayan po. At naka-season daw po ay. Dito nga po ay ako'y tapos na at ako'y nakalabas na ng Savemore, mga chang. Bayan nga po at aking nilalakad na at ako'y uuwi na sa amin. At bayan nga po, iba naman ang daan ko. Paikot naman po at kami po'y dalawang daanan. Pwede ho dun sa may daan tubo, pwede rin ho dun sa may kabila. Bayan nga po tayo pumasok na sa eskinita ah. Dito po yung isang daanan papunta sa amin. Thank you so much po sa inyong walang sawang pagsubaybay at panonood ng aking mga uploads. Sana po ay nag-enjoy kayo at ingat po kayo palagi. Sana po ay mag-subscribe naman kayo at saka palike na rin po at saka pwede rin kayong mag-comment. Ayan. At thank you so much. Babu!